Dito ako ngayon sa aming apartment, Sejong apartment. Bibidyo mag-isa. Yung mga kasama ko natutulog eh. Lagay ko to sa YouTube souvenir ko. Tutulog yung mga kasama ko, walang yata. Ang lamig. Bibidyo lang ako dito. Bibidyo tayo. Pauwi na ako. Pauwi na ako. Ang lamig. Sakit ng kamay ko. Ah, dan, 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 dan. Ah, apartment na ito. At may mga kotse. Puno na ng yelo yung bubong. Mm. Ah, lamig. Putang ina. Si tatang naglalagay ng, ayaw ko, paano nilalagay nila? Nilalagay nila yung daan ng parang, parang graba. Hindi naman siya graba. Para pag pumatak yung yelo, hindi siya, ano, hindi siya mabubuo. Pagbagsak sa ano, tubig lang. Ang galing ah. Hindi nga naman siya nabubuo. Pag napatakan na nung ano, nung nilalagay nila. Pagbagsak sa lupa, tunaw. Ang galing. Ayun, may, ano, yung mga ano. Hindi siya snow, hindi yan snow. Ano yan yung linagay ng matanda ng gwardiya rito. Pag pumatak yung yelo, natutunaw siya. <clears throat> Galing. Nalagyan ng matanda yung lahat ng daan. Para hindi siya mabuo, hindi mabuo yung yelo. Tubig lang. Hmm. Nagiging tubig siya pag bagsak. Ayan. Yung kotse. Yung, yung kotse. Puno na ng yelo. Ah.
Yung mga bata. Laki ng ginawa. Gagawa ng, gagawa ng bola. Siguro gagawin snowball yun. Yan na. Lamig na, tama na.